Napakaganda rito sa Lake Farm De La Marre ng Pantabangan, Nueva Ecija, lalong-lalo pag gabi. Pagkatapos nga namin masaksihan ang napakagandang fireworks ng George Point ay sinama kami muli ni Renren Gala ng Rizal. Dito sa Lake Farm De La Marre kasama sina Sir Sam, Claire Bahum, Totsoy B at taga Aurora Province ako si Sir Joal Martinez ay nilibot namin ang napakagandang farm o Lake Farm ng Pantabangan.
De La Mare, kalma ang hangin, payapa ang paligid. Lasapin ang himig ng kalikasan, langit at lupa, magkahawak kamay. Oh, tara na sa Lake Farm, ipinagmamalaki ng bayan ng Pantabangan. Napakaganda, nakaka-relax, nature vibes ang handog nito. Huni ng ibon sa umagang payapa, mga dahon sumasayaw sa simoy ng hangin. Sa bawat hakbang damang-dama ang ligaya ng buhay sa kalikasan. Lasapin ang himig ng kalikasan, langit at lupa, magkahawak kamay. Oh, tara na sa Lake Farm, ipinagmamalaki ng bayan ng Pantabangan. Napakaganda, nakaka-relax, nature vibes ang handog nito. Oh, tara na sa Lake Farm, ipinagmamalaki ng bayan ng Pantabangan. Napakaganda, nakaka-relax, nature vibes ang handog.
Soon, magiging bisita natin sa Aurora.
Ay, punta ako doon. See you there.